Sa ngayong araw na ito, nakakuha na kami ng mga update sa mga pag-atake ng Israel sa Iran at narito ang mga pinakabagong balita. Ayon mismo sa ulat ng Axios, tinarget ng Israel sa kanilang airstrikes nitong Sabado ang isang mahalagang bahagi ng ballistic missile program ng Iran. Sinabi ng mga opisyal ng Israel na kanilang sinira ang 12 planetary mixers, mga kagamitan na ginagamit sa paggawa ng solid fuel para sa long-range ballistic missiles na siyang bumubuo sa malaking bahagi ng arsenal ng Iran. Idinagdag ng mga opisyal na hindi kayang gawin ng Iran ang mga mixers na ito ng mag-isa at kinakailangan nilang bilhin mula sa China. Ayon sa mga opisyal, malaki ang epekto ng mga pag-atake sa kakayahan ng Iran na palitan ang kanilang stockpile ng mga missile na maaaring makapigil sa Iran sa paglulunsad ng malakihang missile attacks laban sa Israel. Kinumpirma rin ng isang mataas na opisyal ng US na ang airstrike ng Israel ay pinahina ng malubha ang kakayahan ng Iran sa produksyon ng missile. Ayon sa mga ulat, tinamaan ng mga Israeli airstrike noong madaling araw ang mga pasilidad ng Iran na ginagamit sa paggawa ng solid fuel para sa long-range ballistic missile. Ayon sa satellite images na nakuha ng Reuters, mukhang kinumpirma ng mga larawang ito na tinarget ng Israel ang mga gusaling ginagamit ng Iran para sa paghahalo ng solid fuel para sa kanilang mga ballistic missiles. Iniulat din na inatake ng Israel ang Parchin, isang malaking military complex malapit sa Tehran, at ang Khojir, isang malawak na missile production site malapit sa kabisera ng Iran. Ayon sa dalawang mananaliksik mula sa US, ang mga pag-atake ay posibleng malaking humadlang sa kakayahan ng Iran na magparami ng kanilang mga missile. Si Decker Eveleth, isang associate research analyst mula sa think tank na CNA, ay nagpahayag na ang satellite images ay nagpapakita ng dalawang gusali sa Khojir na nawasak ng Israeli airstrikes kung saan naghahalo ang Iran ng solid fuel para sa ballistic missiles. Sa Parchin, tatlong pasilidad ng paghahalo ng solid fuel at isang bodega ang sinira ng Israel, ayon sa kanya. Sinabi ng Israel na tinarget nila ang mga gusaling naglalaman ng solid fuel mixers, paliwanag ni Eveleth. Binigyang diin din niya na ang mga industrial mixers na ito ay mahirap gawin at sakop ng export controls. Maraming taon nang nag-aangkat ang Iran ng mga mixer na ito sa malaking gastos at maaaring mahirapan silang palitan ang mga ito matapos ang pag-atake. Ayon naman kay Abbas Araghchi, Foreign Minister ng Iran, inilarawan niya ang pag-atake ng Israel laban sa Iran kagabi bilang isang walang ingat at duwag na hakbang. Sa kanyang posto sa X, sinabi ni Araghchi na mariin naming kinukondena ang kriminal na pag-atake sa mga sentrong militar ng Iran bilang paglabag sa pandaigdigang batas at charter ng UN. Idinagdag niya na apat na sundalo ng hukbo ng Iran ang nakitil sa pag-atake. Dagdag pa ni Araghchi, lubos naming pinapanatili ang aming karapatan na tugunan ng naaayon ang agresyon na ito na hindi maihihiwalay sa genocide ng Israel sa Gaza at pagdanak ng dugo sa Lebanon.
Dapat magkaisa ang mundo laban sa banta na ito sa kapayapaan at seguridad ng daigdig. Ang pahayag na ito ay nagpapahiwatig ng matinding galit ng Iran sa pag-atake at nagbabala na maaaring gumanti ito laban sa Israel habang inuugnay ang tensyon sa mga nagaganap na karahasan sa Gaza at Lebanon. Nagpahayag din ng pakikiramay si Masoud Pezeshkian, Pangulo ng Iran, sa mga pamilya ng mga sundalong nakitil sa airstrikes ng Israel noong madaling araw. Sa kanyang post sa X, isinulat ni Pezeshkian na dapat malaman ng mga kaaway ng Iran na ang mga matapang na taong ito ay buong tapang na nagtatanggol sa kanilang lupain at tutugon sa anumang bagay ng may tact at intelligence. Ang pahayag ni Pezeshkian ay nagpapakita ng determinasyon ng Iran na protektahan ang kanilang bansa at nagbabantang handa silang tumugon ng matalino laban sa anumang agresyon mula sa kanilang mga kalaban. Ang mga airstrike ng Israel laban sa Iran ay isinagawa ng sapat na maingat upang payagan ang mga opisyal ng Iran na maliitin ang saklaw at bisa ng pag-atake habang pinuna naman ng mga hardliner sa Israel ang kanilang pamahalaan dahil sa umano'y pagiging masyadong maingat. Si Yair Lapid, leader ng oposisyon, ay nagpost sa X matapos ang mga pag-atake. Maari sanang mas mataas ang presyong ipinataw ng ating militar. Samantala, sinabi ni Itamar Ben-Gvir, National Security Minister, na ang pag-atake noong Sabado ay isang paunang suntok lamang. Idiniin niya na ang mga strategic assets ng Iran ang dapat na maging susunod na target. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng hati-hating opinyon sa loob ng Israel sa pagitan ng mga naniniwala na sapat na ang naging operasyon at ng mga nagnanais ng mas matinding hakbang laban sa Iran upang pahinain pa ito ng husto. Inihayag naman ng militar ng Iran na mas bibigyang prioridad nila ang pagkakaroon ng kasunduan upang tapusin ang labanan sa Gaza at Lebanon kaysa sa pagganti laban sa Israel. Ang maingat na pahayag na inilabas nitong Sabado ng gabi ay nagpapahiwatig na may mga bahagi ng gobyerno ng Iran na nais maiwasan ang karagdagang paglala ng tensyon. Ayon naman sa Iran Foreign Ministry, may karapatan silang ipagtanggol ang kanilang sarili matapos ang pag-atake noong Sabado. Sinabi rin sa pahayag na ilang radar sites ng Iran ang nasira, subalit ang ilan ay sumasailalim na sa pag-aayos. Dagdag pa rito, ipinaliwanag na ginamit ng Israel ang mga standoff missiles na pinalipad mula sa airspace ng Iraq upang maabot ang kanilang mga target sa loob ng Iran. Ang mga missile na ito ay may magagaan na warheads upang tiyakin ang mas malayong pag-abot sa mga target. Ipinapakita ng pahayag na habang kinikilala ng Iran ang karapatang ipagtanggol ang sarili, mas pinipili rin ng ilang sektor ng kanilang gobyerno na maiwasan ang mas malalim na hidwaan at pag-igting sa rehiyon. Ayon naman kay Joe Biden, Pangulo ng Estados Unidos, umaasa siya na ang mga pinakahuling airstrike ng Israel laban sa Iran ang magtatapos sa matagal ng pag-ikot ng tensyon sa rehiyon.
Sa harap ng mga reporter nitong Sabado, sinabi mismo ng Pangulo na umaasa akong ito na ang wakas. Pinatitindi ng administrasyon ni Biden ang kanilang pagsusumikap na makamit ang kasunduan sa tigil putukan para sa Gaza at Lebanon. Ayon kay Biden, ipinaalam sa kanya ng Israel ang kanilang plano bago ang operasyon at tila wala silang tinamaan kundi mga military target. Pinuri naman ni Isaac Herzog, Pangulo ng Israel, ang Estados Unidos bilang tunay na kaalyado ng Israel matapos ang mga pag-atake laban sa mga military target sa Iran. Samantala, itinanggi ng opisina ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang mga ulat na orihinal na plano ng Israel na atakihin ang mga pasilidad ng langis at natural gas ng Iran. Ayon sa opisina ni Netanyahu, binago ng Israel ang kanilang plano at nakatuon na lamang sa military targets matapos ang pressure mula sa Estados Unidos. Nag-usap na din si Lloyd Austin, kalihim ng depensa ng Estados Unidos, at ang kanyang counterpart sa Israel na si Yoav Gallant tungkol sa mga airstrike ng Israel laban sa Iran nitong Sabado. Kasabay nito, nagbigay si Austin ng babala sa Tehran na huwag magkamali sa pagganti sa mga pag-atake ng Israel na dapat ituring na pagtatapos ng palitan ng putok. Ayon pa sa pahayag, tinalakay rin ni Austin ang mga oportunidad para sa diplomasya na maaaring makatulong upang bawasan ang tensyon sa rehiyon. Kabilang dito ang pagpapalaya ng mga bihag, kasunduan para sa tigil-putukan sa Gaza, pagkakaroon ng kasunduan sa Lebanon na magbibigay daan sa mga sibilyan mula sa magkabilang panig ng Blue Line na ligtas na makabalik sa kanilang mga tahanan. Ang mga pahayag na ito ay nagpapahiwatig ng intensyon ng Estados Unidos na itulak ang mga diplomatikong hakbang upang maiwasan ang karagdagang paglala ng sitwasyon sa Gitnang Silangan. Ngayon, iniulat naman ng Al Jazeera na nagkaroon ng 8 pag-atake sa Beirut, kabisera ng Lebanon, sa mga nakalipas na oras. Bago ang mga airstrike, naglabas ng babala ang militar ng Israel na dapat lumikas ang mga residente mula sa ilang partikular na gusali sa timog na suburb ng Beirut. Ang tagapagsalita ng IDF sa wikang Arabe, si Avichay Adraee, ay nagpost ng mga mapa na nagpapakita ng tatlong gusali sa mga lugar ng Burj al-Barajneh at Hadat na binalaan ang mga tao na agad na lumikas mula sa mga gusaling ito at sa buong lugar. Ayon sa opisyal na National News Agency ng Lebanon, bandang hatinggabi, tinarget ng Israel ang mga timog na suburb ng Beirut. Ngunit wala pang karagdagang detalye na ibinigay ukol sa pinsala o bilang ng mga napinsalaan.